Andito ako ngayon sa may White Rock Attraction. Medyo humupa na yung hangin. Kaya, ayan, may train. May train. Tignan nyo yung view ng White Rock. Ayan oh, may train. Ang haba ng train, oh. Ang haba. Canada's longest pier. White Rock. Wala na yung train. Kaya, bababa na tayo. Ayan, oh. Umakyat na yung ano. Ang dami palang tao dito. Canada's longest pier. Maganda, maganda. Ayan, time check. It's 5. Anong oras na ba? 6:33. Ganito pa kaliwanag yung 6:33 dito. Ganda pala dito, oh. Buti ano na, hindi na ganun kahangin. Kanina grabe, doon sa kabila. Ito yung gusto kong ano, dito ako gusto mag-sunset. Pero sa tingin ko ang pinaka the best na sunset area is yung sa Burnaby Mountain. Doon kasi sobrang liwanag talaga doon. Ang ganda dito, oh.
Bakit kaya tinawag na White Rock to? <laughs> Tawa kasi Filion kanina eh. Sabi niya, saan daw yung White Rock? <laughs> Parang kuwan ngayon, parang low tide. Ganda ng view dito. Ah, ayun doon sa dulo, oh. Tingnan mo doon sa dulo. Makikita mo yung medyo mahangin pa rin. Pero hindi na kalamigan kasi kanina, malakas ang hangin, malamig talaga yung kanina. Pero ngayon medyo okay lang. Tapos, ano, si Felio naiwan sa car. Kaya, ang ganda ng view, oh. Charan, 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 charan. Ang daming tao dito. Kaya,